Tanong ko lang muna.
Nay, kailan nangyari yan? Lumabas po kasi sila nung
23, nung napasok ata, ay nung lumabas.
lumabas po nitong April 23. Pero po nung nagpa-check up sila, mga ano yun?
Noong Lunes.
Lunes.
Anong petsa yun?
Hindi, nung una.
Nakadalawang ano na kasi, nakadalawang, hindi yung ospital.
Pangatlo na yan.
Pangatlo.
Pangatlo na ba ng ospital?
LCCI dati.
Ang 30 pa nung nag-umpisa yan eh. Dahil session nga din namin eh.
30 ng, ah, oo.
Una ko sa loob, please.
A 20,
Go inside.
Tapos walang kagalingan.
a 20
Na kumbaga lalong lumalala.
Opo, nito po kasing nung nagkapigsa po kasi siya. Nung nagkapigsa po siya, hindi po gumagaling. Tapos, umiinom po siya ng mga medicine, yung pong pampaalis sakit, gano'n.
Opo.
So, nung nagpa-check up po siya, ano yun, nakita raw po nung doktor na siya eh may ano sa dugo, leukemia, sabi niya.
Leukemia.
Opo. Pero sumasakit po yung tiyan niya, gano'n.
Mm.
Eh, tapos namamalipit po sa sakit ng tiyan.
Sa kapwa ko manggagamot, mga tawas.
Ala pa po.
Wala pa.
Ala pa po.
Sige, gagawin natin, no? Alisin na natin yung nilagay. Tapos ito, dito ka na rin po iinom, sir, no?
Opo.
Tapos dadalahin sa hospital.
Hospital.
Kailangan mo makainom ngayon o kaya bukas.
Opo.
Damihan po ang pag-inom niya, no? Pangalan po ng pasyente.
Cynthia po.
Dito ka na rin, sir, uminom, ha? Ah, dito, sir. Wala akong makita sa doktor po, eh. Medyo lapit ka po. Yan po, ha. Tingnan natin. Sir, tulad ng dati, ito yung pang-ipit ko lang, no? Napakanipis lang po yan, no? Wala pong ano, hindi doble. Ano yun natin para makakainom siya ngayon kung sakali. Mahatid.
Pwede pong dalhin, opo.
Sige, oh. Sa doktor, pikit. Sir, pipigain ko, ha.
Opo.
Ah.
Ala po.
<clears throat> Wala talaga.
Ala po. Ala po.
Engkanto. Yan po yung laman lupa, no?
Aray po. Masakit po.
Puh!
Masakit po.
Masakit.
Opo.
Ulitin ko sa sakit, doktor. Ah, gantong dalawang dali lang. Oh.
Ala po.
Wala talaga.
Ala po.
Pipigain ko po, sir, ah.
Opo.
Nay, may palipadangin ka, ah.
Wala po.
Wala. <clears throat> Alam mo pinipiga ko.
Opo.
Okay. Ito po yung kulam. Yan po yung bumibira sa kanya.
Sakit.
Sabi mo lang kung di mo kaya, sir, ha?
Opo.
At magpapalit tayo ng iipitan, no? Kung hindi pa rin, ako nang bahala, no? Sa Torre Repo, Teneto Pararota, sino mang gumagambala sa nasa ospital, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Aray,
Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. At sa Diyos sa Diyos, Kamarelo, sa bawat Lulaya ba?
aray,
Ela. Sir, paano na lang? Puh!
aray,
Tatanggalin mo nilagay mo doon, ha? Tatanggalin mo, ha?
aray, aray, aray.
Tatanggalin mo pala, ha?
Opo.
Tatanggalin mo na.
Opo.
Inggit galit. Nainggit bawal. Inggit galit.
Aray, aray.
Nainggit ka o nagagalit?
Aray, aray.
Tatanggalin mo na yung nilagay mo doon.
Opo.
Alisin mo yung nilagay mo doon, ha?
Opo.
Ha? Alisin mo, ha?
Opo.
Nagkakaintindihan.
Opo.
O, dalawang kamay. Pababa. Sige, mula ulo pababa. Sige, sige.
Aray.
Matagal mo na kinulam yon.
Aray.
Matagal na.
Aray, aray.
Matagal na.
Aray.
Pag tinatanong kita, sasagot ka, ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Matagal mo na kinulam. Ha?
Aray.
Matagal na.
Aray, aray.
Matagal na nga. Tanggalin mo nilagay mo doon, ha?
Opo.
Tatanggalin mo ngayon mismo, ha? Nagkakaintindihan.
Opo.
Ha? Sige, baklas, baklas.
Opo.
Baklas. Sige pa. Sige pa. O, may tanong ako, kaibigan mo lang?
Aray.
Kaibigan mo lang yon?
Aray.
Tanong!
Aray.
Kaibigan mo lang yon. Ha?
Aray.
Sagot!
Aray.
Sige pa, baklasin mo yan. Mag-usap tayo, hindi yung ganyan bira kayo ng bira, ha? Kilala mo ako, hindi? Ha?
Hindi.
Hindi mo ako kilala. Samantalang ito, nanonood ng mga video ko. Magpapakilala ko, ha? Ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga taga Nueva Ecija, ha? Nagkakaintindihan?
Aray, aray, aray.
Nagkakaintindihan!
Opo.
Nagkakaintindihan! O, tanggalin mo lahat yan.
Opo.
Sige pa, baklasin mo lahat. Ayun sa tiyan, no? May lumot, oh. Sige, baklasin mo. Ito, tanggalin mo.
Aray.
May lumot. May lumot. Tanggalin mo. Tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Sige pa. Ikaw mismo nagkulam?
Aray.
Ikaw mismo? Ikaw nga mismo.
Aray.
Sagot!
Aray.
Sumagot ka na. Huwag mo kong pahirapan, ha? Sige, baklas, baklas. Bali, madam, lumot yung nilagay. Lumot na may bato. Sige pa. Sige pa na may kitikiti, oh.
Tagasan po kaya yung
Aanin natin, tatanungin natin. Sige, baklasin mo, baklasin mo.
Aray.
Mag-usap tayo, ha? Ha?
Aray. Aray.
Mag-usap pala tayo. Mag-usap tayo.
Opo.
Ha?
Opo.
Taga saan ka?
Aray.
Taga saan ka?
Aray.
Pwede ko malaman?
Aray.
Tanggalin mo na, ha? O, mag-usap tayo. Taga saan ka?
Aray.
Ah, malapit lang dito?
Aray.
Malapit lang dito. Ah.
Aray.
Ah. Puh!
Aray.
Malapit lang dito.
Aray. Aray.
Ah.
Aray.
Malapit lang dito. Ha?
Aray.
Malapit ka lang dito.
Aray.
Sagot ka na kasi.
Aray.
Ayaw mong sumagot. Ha? Malapit ka lang dito.
Aray, aray, aray. Aray.
Sagot!
Aray.
Jesus sa malili. Puh!
Aray.
Malapit ka lang dito. Sagot! Kaibigan? Kaibigan! Ha? Ba't ayaw mo sumagot? Huwag kang iyak ng iyak, ha? Sige, baklasin mo. Sige pa. Tanggalin mo lahat. Gagaling ngayon. Ha? Gagaling ngayon. Ha? Tinatanong nga kita, gagaling ngayon. Baka bumagsak siya. Sige, baklasin mo. Baklasin mo lahat. Ayaw mo sumagot. Ha? Gagaling ngayon. Ha? Gagaling nga ngayon. Mag-usap tayo, hindi pwedeng ganyan, ha? Ha? Mag-usap tayo, ha? Tigas ng ano nito, sir. Talagang matinding mangkukulam to. Sige, baklas, baklas. Sige pa. O, konti na lang, oh. Sige pa. Tanggalin mo to lahat. Gagaling ngayon to, ha? Ha? Oy! Gagaling ngayon. Gagaling ngayon to. Nagkakaintindihan? Nagkakaintindihan. Ah. Mag-usap pala tayo. Pwede tayo mag-usap. Pwede. Pwede tayo mag-usap. Ah. Pwede? Ayaw. Sige, baklasin mo na lang. Sige pa. Tanggalin mo lahat.
Taga saan po kayo?
Tinatanong ko po eh. Matikas po. Babae po.
Malapit po kaya rito?
Mamaya ko na lang sabihin, sir, kung ayaw niya magsalita na. Tatanggalin mo na ngayon. Ah, baklasin mo yung lumot na yan, ha? Ha? Babaklasin mo, ha? Babae. Ha? Ah, o may tanong ako. Tama ba, babae? Babae ka? Tama? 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 Sagot! Ayaw mo pa rin sumagot. Hindi ka naman nila ano yun eh. Mag-usap lang tayo. Ha? Mag-usap lang tayo, ha? Mag-usap lang tayo. Gagaling na pala yon. Ha? Ayaw mo? Oh! Ano, gagaling yan? Gagaling na yun, ha? Gagaling na yan. Ayaw mo pa rin? Ha? Ayaw mo pa rin? Ha? Oh! Hindi, ayaw mo sumagot eh. Mag-usap pala tayo. Mag-usap tayo, ha? Mag-usap tayo. Pwede tayo mag-usap. Pwede tayo mag-usap. Pwede. Pwede. Ha? Sige, baklasin mo. Ah, sa ulo pa, sa ulo pa, sa ulo pa. Sige, baklasin mo.
Pati po yung sa bewang. Pati po yung bewang tiyan, no?
Sige, papabaklasin natin lahat. Kasi sir, meron ganito. Meron talaga na takot magsabi kasi mamaya gulo. Meron naman po na pagka kinausap natin, madali magsalita, madali sumagot.
Hindi, pakitanong nga po kung malapit po dito sa bahay.
Nung pasyente. Oh, may tatanong lang ako ha. Malapit ka lang doon sa pasyente? Malapit ka lang? Oo, hindi lang.
Malapit ka doon? Sagot lang. O, hindi na namin ano yung pangalan mo. Malapit ka lang doon. Sagot. Sumagot ka na. Malapit ka lang doon? Sagot. Pahirapan kita. Puh! Ano? Ano? Malapit ka lang doon. Sagot. Sumagot ka na. Malapit ka lang doon. Matibay talaga, sir. Matibay. Ayaw niyang umano. Malapit ka lang doon. Babae po ito eh. Babaeng babae. Malapit ka lang doon. Tama? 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 Ah. Tama? Paano to, sir? Ano ko na to? Nahirapan na si sir, oh. Tapusin ko na. Ah.
Tatanggal na po ba yung
Opo, tanggal na po. Sige pa. Sa balakang. Dito, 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 dito. Sige pa. Sige pa, konti na lang. Sige pa. Sige pa. Panginoon kong Jesus, sa aking madakila, binaon na basbas sa'yo, napatayin ko gumagambala na nasa ospital ngayon. San ni Patricia Sakmek. Pangalan nito?
Fidel po, Fidel. Fidel po.
Fidel?
Opo.
Sa ngalan ni Jesus Fidel. Balik. Sir. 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 Sir, sir, sir. Inom ka muna. May tanong lang ako, sir, ha? Alam mo mga sinabi mo nung una, tapos bandang huli, hindi ka na sumasagot. Alam mo lahat yun? Hindi mo alam. Kahit isa. O, ganito po kasi yun, pumasok. Kaya lang po, ang hirap talaga paaminin kasi iniisip niya na baka bandang huli, buweltahan siya. Tsaka matindi mangkukulam po, marami nang napatay. Bali ito po, ano na lang po sa hospital, no? Tsaka lubigan, maghanap kayo, sir. Di, ipita pa kita isa pa. Isa po. Pangalan ulit ng pasyente.
Cynthia po.
Okay, panibagong ano po tayo, ha. Tingnan natin. Tingnan mo kung masakit pa ho, ah. Sige, doktor, pikit. O, dalawang daliri lang muna.
Wala po.
Wala. Sa hospital po ito, ah. Ah.
Wala po.
Wala. Ito po yung kaninang kanto. Dalawang daliri lang muna. Sir? Sir, sabihin mo lang kung masakit o wala. Wala. Didinan ko po, ah. Sir, ito ah, pipigay ko na.
Wala. O, ito naman po yung kulam. Dalawang daliri lang muna. Ah. Sir, wala. Pipigain ko po todo ha. Sir ha. Wala na. Ibig sabihin po, wala na. Kasi yung kanina po, isang ganun ko lang halos sumasakit. Yan po ah. Madam, may ano ka ha?
Palipad hangin din ho.
Opo, palipad hangin.
Meron din ho siya, ano?
Meron po. Babae din ako muna. Okay, shout out sa lahat.
Tinawag na eh.
Andito si Apo Chalyn, gabi na ho.
Tinawag kita.
9:05 ng gabi. Nandito po sa Nueva Ecija.
Tinawag kita.
Ayun nga, maraming salamat sa mga sumusuporta at sana ho, patuloy na suportahan nyo kami upang nasa ganun makilala pa ho kami. Maraming salamat lalo na kay Apo Rap, Apo kay Apo Marwin, kay Apo Rosita, Mamelo Lugario, and Sis Mark and Brother Jan Jan.
Pinapalipad hangin daw si nanay.
Magandang gabi. Puh!
Eh,